May natumba rito, nagkabanggaan, tas may natumba na van. Daming tao rito, oh. Yan yung mga rescue. Ito po ay sa Tsuen Wan nangyari. Truck. Truck yung kabanggaan niya. Ay, yung nguso, oh, basa. Delikado, takot talaga ako sa mga disgrasya. Kumusta na kaya? Kumusta na kaya yung nasa loob ng ano, yung itim na sasakyan? Ang bilis ng mga rescuer. Nasa loob na lahat yung mga ano pagdating ko. Yung mga nakasakay. Naku, maliliit na yung mga banda ron, no? Hindi nakausad.